Uh, magandang hapon mga idol. Ah, ito na po yung ginawa namin. Ah, tapos na po yung suliras namin na ginawa namin na ano, ah, two by three at saka two by two. Ah, ito na po ang ginawa namin. Ah, ang kulang nito, yung plywood na lang. Pero bago namin plywood, plywood, ah, gagawa muna kami ng ano, ah, poste para sa bubong kasi tig-ulan. Ah, yun muna ang gagawin namin bukas. Ah, maglagay muna kami ng ano, ah, poste para sa bubong. Ah, ito, ang gamit lang nito puro hardiflex sa loob plywood. Ah, dalawang palapag to. Ah, ito po yung ginamit namin ng pinulik. Ito yung magiging flooring niya sa ano, dito sa nilagay namin ng bakal. Pinul-, pinulok ang gamit namin. Ah, three fourth. Tapos yung dito, ah, magiging ano na rito, ah, terrace. Magkaroon siya ng terrace. Tapos dito yung hagdan, paakyat dito sa kwarto. Ah, doon ang magiging kwarto nila. Dito yung bandang ano, ah, hagdan. Dito naman yung magiging ano la, ah, terrace. Ah, ito po yung gagawin namin. Pero bukas, yun muna ang gagawin namin, yung ah, poste para sa bubong. Kasi laging ulan-ulan, nahirapan kami.